Puspusan ang pagkilos ng Tourism Department para sa pagpapalawak at pagpapaunlad ng hotel and restaurant industry sa iba't ibang panig ng bansa. Lalo't lumalabas na nahuhuli ang Pilipinas pagdating sa bilang ng hotel accommodations. Nagbabalik si Rod Lagusad.
Kasabay ng patuloy na pagpapalakas ng industriya ng turismo sa Pilipinas, kasama sa hinaharap na hamon nito ang mababang bilang ng tourist accommodations lalo na kumpara sa mga karatig bansa. Panglima ang Pilipinas sa ASEAN na mahigit two hundred twelve thousand tourist accommodations lang. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, kinakailangan nating humabol. Kaya naman, napapanahon niya ang pagdadaos ng Philippine Tourism and Hotel Investment Summit twenty twenty-four.
Iniimbitahan natin yung ating mga investors and current owners to further expand in the Philippines and to provide more opportunities for tourism development sa ating mga destinations sa Pilipinas.
Ayon naman kay Philippine Hotel Owners Association Incorporated Executive Director Benito Bengzon Junior, suportado ng kanilang grupo ang pamahalaan sa mga hakbang nito para mapalawak ang industriya. Kasama na dito ang pagpapataas ng bilang ng accommodation rooms sa bansa at mapabuti ang serbisyo at mga pasilidad.
In the next four years, uh, from twenty twenty-four to twenty twenty-eight, there will be about fifty to fifty-five uh, hotel projects um, that will be developed by the Philippine Hotel Owners Association. So this will add another fifteen thousand rooms to the country's uh, inventory. I mean, for sure, we still have a long way to go, but what is important is you're seeing the confidence.
Dagdag niya, kalat sa iba't ibang lugar ang mga proyekto tulad sa Iloilo, Cagayan de Oro, Siargao, Bicol at maging sa hilagang bahagi ng bansa. At pagdating naman sa investments, nakakatuwaan niya na nanggagaling din ito sa mga kapwa Pilipino na magandang indikasyon ng pagpapakita ng kumpiyansa ng mismong local players. Samantala, kasunod ng inilabas na twenty twenty-four Travel and Tourism Development Index kung saan umakyat ang ranking ng Pilipinas sa sixty-nine kumpara sa seventy-fifth noong twenty twenty-one.
I recognize it is not number ten or number fifteen at the moment, but certainly government is working as hard as it can to address these multidimensional facets of tourism development. Sa pamamagitan po ng National Tourism Development Plan na inaprubahan ng ating presidente, yung focus po ng Department of Tourism ay bigyan natin ng napaka Uh, strong foundation po yung Pilipinas in terms of infrastructure, connectivity, digitalization, and human capital development.
Ayon pa kay Frasco, sa pagbibigay pansin sa mga ito ay makakatulong ito sa bansa para mas maging competitive. At pagdating naman sa Philippine Hotel Industry Strategic Plan na binuo ng kagawaran kasama ang P O A, layo nito na maglatag ng framework pagdating sa pagpapalawak pa ng tourism and hotel industry sa bansa. Nakatuon ito sa accommodation standards, competitiveness, matching ng skills, digitalization at maging strategic investments. At hindi lang sa sikat na tourist destinations para maikalat ang oportunidad sa iba pang lugar sa bansa.
Kaugnay nito, patuloy ang koordinasyon ng D O T sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA at P O A para masiguro na patuloy ang pagtanggap sa mga aplikasyon para sa Tourism Enterprise Zones at maging sa investments. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.